Yan, nasa ano tayo ng bahay ko mga idol. Yan, parang ano ang panahon ngayon, medyo madilim. May ano, may dagom. Yan, so good morning po sa inyong lahat. Yan. So, i-explain ko lang po sa inyo mga idol yung video natin ngayon. Yung video natin kagahapon, hindi, yung galing tayo ng Mandaue, naputol yan. So, magsimula na lang tayo sa Lasyon. Yan, sayang. Sayang yung video natin sa ano, mula ng Pacific Mall hanggang sa Agubiao o patungo ng Lasyon natin. Yan, naputol. So, pasensya na po mga idol. Hindi natin maipakita ang sa Mandaue kasi hindi po nag-record yung camera natin. Parang may ano, grounded siya. Yan. So, yung video natin ay mula na lang ng Consolacion. Yan. So, ito lang po ang i-update ko sa inyo mga idol. Yung sa Lasyon. So, makita ninyo na sobrang lakas ang baha na dumadaan doon. So, panoorin niyo po mga idol. Yan. Thank you sa inyong mga suporta. Yan. So, let's go.
Yan, good morning po sa inyo lahat mga idol. Nasa Mandaue na tayo ngayon. Yan, so yan, ganda, ganda. Napakaganda ang garden dito. So Mandaue na tayo ngayon mga idol. At papunta tayo ng ano, Lasyon at Liloan. Yan, Pacific Mall na yan mga idol. Yung pinanggalingan ng baha noong nakaraang bagyo. Yan, so let's go. Punta tayo ng Lasyon at Liloan.
Yan, so nasa Lasyon na tayo ngayon mga idol. At patungo na tayo ng SM. Yan.
Yan, malinis na dito mga idol. Tapos na tayo ng dinaanan natin dito sa Lasyon. So, punta na naman tayo ng SM Liloan. So, mula dito, madaan na natin ang SM Lasyon. Tingnan natin kung ano ng kalagayan doon. Palagi tayong nagpunta dyan mga idol. Yan, China Bank ang palagi nating pinuntahan dyan. So, yan. Shout out po sa lahat ng mga taga-Lasyon. Lalo na sa mga nasalanta ng malaking baha dito. Yan. Paningkamot lang tani mga idol. Paningkamot agbalik para makapundar tagbalik mga idol. Yan. Ang SM Lasyon mga idol ay grabe din. Malaking tubig ang pumasok sa loob. Yan. Siguro itong dahilan na pagka-traffic ngayon. So, shout out po sa inyo lahat. Yan o. Dito mga idol, may ano din dito.
May sapa din dito mga idol. May umagos din na tubig. Yan.
Doon sa may dulo mga idol. Sa may dulo, may ano dyan, may malaki din na
Sapa dyan mga idol. Siguro dyan ang umaapaw.
Yan, so nasa patungo na tayo ng SM Lasyon. Giliran tayo daan. Matraffic. Tambak ng basura. Maraming tambak ng basura mga idol dahil sa baha na nangyari. Ano, hindi pa sila naka ano. Yan. Maputik pa.
Yan, motor mga idol, oh. Lubog sa putik. Yan, lubog sa putik. Nakakaawa naman. Nakita nyo mga idol yung mga post sa mga ano dito, sa mga creator. Grabe. Grabe talaga ang pangyayari dito. Yan, dito mga idol, itong yung sapa or suba. Yung sapa na to mga idol, ito ang umaapaw ang tubig. Yan o. Yan. Patungo yan ng Qatar, patungo yan ng ano, Bangusan. Yung palagi nating nadaanan na kalabahan. Yan. Patungo yan. So ito na ang SM Lasyon. Ito na ang SM Lasyon mga idol. So nakita natin yan sa mga upload. Lubog sa tubig. Ito, yung mga barrier na to mga idol, oh. Tingnan nyo. Ang mga barrier na to mga idol ay tubig baha ang nakapag-ano dyan. Yan, tubig baha ang nagdala dyan sa ano. Grabe. Grabe no. Grabe kalakas ang tubig. Yan oh, dito tayo. Yan oh. So, hindi natin makita yung mga ano sa loob mga idol. Hindi natin makita. So, punta tayo ng Liloan. Yan oh. Grabe talaga. Ang bigat oh. Ang bigat ng mga simento. Yan oh. Ang bigat ng barrier na yan pero kinaya ng baha dahil sa kalakas ng baha mga idol. Grabe talaga ang baha. Grabe ka ano. Sobrang lakas ang baha mga idol. Sobrang lakas. Ang bigat ng ano, barrier na yan. Pero naano pa ng tubig. Dito mga motor dito. Yan oh, hindi pa na ano, hindi pa nakuha.
Yun. So, Liloan tayo mga idol, Liloan tayo. Shout out po sa inyo lahat. Nakakaawa naman ang lugar na to. Yan, oh. Grabe. So, punta tayo ng Liloan. So, shout out po sa inyo lahat mga idol. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa ating KuyaBert Vlog. Sa lahat naman nating mga baguhan dyan na makadaan sa aking YouTube channel, sana po paki-subscribe na lang po sa yung munting channel ko mga idol. Sa Compostela mga idol, mayroon din ano na salanta doon, pero hindi tayo makaabot doon. Wala tayong ihatid doon mga idol. Dito lang tayo sa Liloan kasi nasa trabaho tayo ngayon. Tingnan natin ang Liloan kung ano ang mga kalagayan doon. Mayroon din mga ano dyan, nagkaputikan ng mga motor mga idol. Yung nadaanan natin.
Yan, so nasa yate na tayo mga idol. Yate Liloan na to.
A few moments later.
Yan, so nasa Duros na tayo mga idol. Duros na tayo.
A few moments later.
So, pauwi na po tayo mga idol. Tapos na tayo ng Duros kanina. Tapos pinuntahan natin yung Ibatik sa may Bagong Daan. Last natin yung ano dito sa One Source, last natin. So ngayon pauwi na po tayo. Yan, so maraming salamat sa inyong panonood at pagsuporta sa ating KuyaBert Vlog mga idol. Yan, so dobleng ingat mga idol. Yan, dobleng ingat po. So God bless po sa inyong lahat. Yan, thank you for watching. Bye-bye.